Alright, magandang araw uli. JDB, ang inyong abang lingkod. Okay, so pag-usapan po natin ngayon itong sinabi ni Senator Robin Padilla, no? At tinawag nga po tayong mga kumukontra sa ginagawa po ng gobyerno ng China sa atin sa West Philippine Sea. Tinawag po tayong langaw sa likod ng kalabaw. <laughs> Ito po ay kasunod ng pag-uusap ng mga representante ng Amerika, mga congressman na tayo, ilang pirasong congressman ano, nakipag-usap sa presidente ng China. Okay? So ngayon, ito po yung sinabi ni Senator Robin Padilla. Sabi niya dyan, eh, habang nagliliyab daw, <laughs> habang nagliliyab sa init ng tumbong ang mga lamok, no? Lamok pala, hindi pala langaw, sorry naman. No? Na nakapatong sa kalabaw. Grabe, lamok na ngayon. Dati alam ko, kwento dyan langaw eh. Anyway, ulitin natin, sabi niya, habang nagliliyab sa init ng tumbong ang mga lamok na nakapatong sa kalabaw. Ang kalabaw ay maayos at mahinahon na nakikipag-usap sa kapwa niya kalabaw. So ibig sabihin po, yung China, kalabaw, ang Amerika, kalabaw din. Yan, para makamit ang kapayapaan at maiayos ang kapalaran ng sangkatauhan. Alam niyo, maganda po yung layunin na gano'n, ha? Maganda yan. Yan, maghari nawa ang kalinawan ng pag-iisip ng mga taong nagkukubli sa kanilang mataas na pinag-aralan. Naku, yung mga opisyalis ng ano to, mga taga-Coast Guard, ha? At yung ibang mga kumukontra doon sa ginagawa ng China. Personal na interes, kasikatan at paghakot ng kayamanan. Eh? Yan. Naghihikahos sa kahirapan ng 80 porsyento ng mga Pilipino. Ang taas ng mga bilihin, tataas pa ang langis. Inshallah, matuto na sana tayong tumayo sa sarili nating paa. Teka, parang ang layo naman ng connect nitong part na to. Di ba? Unang-una, ang nasa mindset po kasi ni Senator Robin Padilla, eh, umaasa lang tayo ng umaasa. Eh, bulag ka ba? Bakit? Di ba nagkakaroon tayo ng mga acquisition maski nung panahon pa ni PNoy, panahon pa ni Pangulong Duterte, unti-unti nating pinalalakas ang ating sandatahang lakas, ang ating military, and then yung ating capability, di ba? Yung ating defense posture. O at ngayon, meron tayong magaling na DND secretary. O yung future na pangkandidato natin pangpanguluhan sa 2028. Ang kailangan natin eh yung hindi ho pusong makatsino, no, pusong makapilipino dapat ang kailangan natin. Di ba? Enough to have one um, Duterte na ahente yata pala ng China. Ay nako. So ngayon, ang ito po yung pagpupulong na naganap, okay? Na kung saan, na-play natin yung video na yan, pero maalala ko lang bago makalimutan ano, pumutok yung gulo ng Hamas, di ba, tsaka ng Israel. So etong mga Amerikano na to, hinihimok po nila ang China, si President Xi, na ano, na manindigan sa panig po ng Israel. Kaso baliktad, nadismaya sila dahil ang sinusuportahan po ng China, siyempre, etong ano, etong Iran. Bakit? Ay, Iran, etong Hamas ang sinusuportahan, etong mga Palestino. Bakit? Eh, siyempre, ang sa US ay Israel, di ba? Ito namang sa China, Russia at Iran na magkakakampi laban sa US. Ang sinusuportahan nila, siyempre etong Hamas at ang China harap-harapan. Kaya nga sabi ron sa nakaraan nating isang kinontent, dismayado po sila. Kasi nga diyan nagmi-meeting, ganyan, pinag-uusapan yung kapayapaan, yung bilateral relationship ng dalawang bansa, Amerika at China. Tapos doon sa parte na yon, magkalaban pala sila. Oh, ngayon ito po yung kanilang pinag-uusapan. Naalala ko lang yun eh. Because this one happens like was September, sometimes in September ang meeting na ito. Okay, so ito.
这是世界上最重要的双边关系。面对变乱交织的世界，中美两国如何相处，这决定着人类的
Alright, ulitin natin, ano, atras natin ng konti. Okay.
中美关系啊，这 是世界上
Right, sabi rito, the China-US ties are most important bilateral relations in the world, sabi ni Xi.
最重要的双边关系。面对
In the face of a world intertwined with changes and chaos,
变乱交织的世界，中美两国如何相处，这决定着人类的前途和命运。
will determine the future and destiny of mankind.
我也多次讲过，
As I have said many times and with several U.S. presidents before,
跟几任总统都讲过，我说我们有1000条理 由啊，把中美关系搞好，
We have 1,000 reasons to develop China-US relations well, and not a single reason to make, tapos na natin yun.
没有一条 理由把中美关系搞坏。中美关 系搞好，没有一条理由
And not a single reason to make the relations bad.
把中美关系搞坏。中美作为两个大国，
And two major countries, it is important that China and the United States demonstrate a broad mind, vision, and a sense of responsibility that befit their statuses.
要展现大 国胸怀、视野、担当，增进两国人民的福祉，
Wow. Diba? And then, to improve the well-being of the
促进人 类社 会的进步，
Thank you.
people.
Thank you, President Xi, and thank you for
Ayan.
促进人类
To improve the well-being of the people in both countries and drive the progressive of human
社会的进步。
Thank you.
society.
Thank you, President Xi, and thank you for welcoming us. It's good to see you again. We last met in 2011. We just arrived from Shanghai. That was our first stop on the trip. We were so impressed with the vitality, the vigor, the strength, and the future of this great metropolis, and I know you led this city greatly while you were there. Now, as two great powers, it is natural that we find ourselves in competition in areas like trade and technology and diplomacy and more. However, we do not seek conflict. The U.S. does not want to decouple. Our countries together will shape this century.
Okay, so yun po, 'di ba? Alam niyo, ang ganda naman ng ano, eh, maganda naman yung mga pag-uusap, 'di ba? Okey naman. Kaya lang ang problema po kasi rito sa China, eh, magandang kausap, pero pagdating po sa pagsasakatuparan ng kanilang, pinag-usapan, naku, iba. Naalala ko no'n yung tanong ni ano, eh, tanong ni Tarriela doon sa isang general nila. Eh, bakit, nakikipag-usap kayo tungkol sa kapayapaan, kaayusan, cooperation, bakit parang merong disconnect, iba yung ginagawa ninyo sa ano, sa realidad, sa actual. Lalo na rito sa amin sa West Philippine Sea, 'di ba? Eh, ngayon etong Chinese general nagkabale-balentong yung sagot. Sabi nga niya, eh, hindi nga niya talaga sinagot, eh. Totoo, hindi niya sinagot yung ng direkta yung tanong, pero ininsist niya na etong mga dumadaan dun, yung mga pumupunta roon sa kanilang kini-claim na karagatan, yung halos buong South China Sea, eh, kinakailangan na kilalanin ang kanilang mga batas, ang kanilang sovereignty, okey, yung kanilang paggogobyerno diyan.
Samantalang meron naman pong international law, merong UNCLOS na nagse-set ng limitations ng bawat mga bansa para walang gulo at merong malayang yung freedom of navigation tsaka yung sa himpapawid. 'Di ba? Kaya lang ang China buwaya. Kaya pinaggigiitan nila na kanila yung buong South China Sea. Oh. Eto nga sana yung gusto ko sana na dapat, eh, naipapaliwanag ng maigi ni Senator Robin Padilla, 'di ba? Na hindi yung iginigiit kay Pangulong Duterte iginigiit, eh, baka magalit ang China, manakit, mamatay tayo, inu-nuclear tayo. Kay Robin naman, eh, yung magkaroon tayo na tumindig tayo sa ating sariling paa. 'Di ba? Hindi tayo umaasa. Alam niyo madaling sabihin yun pero mahirap gawin yun, eh, agad-agad. But we are going to that and actually we're on it, eh. 'Di ba? Kaya sabi ko, eh, ano, bulag ka ba, 'di ba nakikita? Hmm. Hindi po tayo umaasa ng gano'n-gano'n lang. Nagkataon at mabuti meron tayong Mutual Defense Agreement with the US. Kaya nga ang tanong na dapat ipaliwanag ni Senator Robin Padilla, no, kapag ka hindi na tayo nakipag Mutual Defense Treaty with the US, itinakwil na natin sila at sinasabi natin na China na lang talaga ang kaalyado natin. One China policy, sulat pa natin sa bandera ng Pilipinas. Meron bang garantiya na kapag ka nag-away ang mga bansang yan, ang China at ang Amerika, hindi tayo idadamay ng China? Di ba? For so many times, I already explained that. Ang dahilan bakit tayo dyan idadamay ng China. Dahil unang-una, saan dadaan ng Amerika? Ang mga kaalyadong bansa nito, ang Australia, di ba? Ang India, dadaan yan siyempre dyan sa Strait of Malacca all the way go to South China Sea o papunta ron sa kanilang bandang teritoryo na nila, kanilang katubigan, malapit sa mainland. Ngayon, dito rin naman po sa Pacific side, manggagaling po yung tropa ng mga Australians, ng mga Amerikano at iba pang mga Western countries na kaalyado. Di ba? Ngayon, kailangan ng China na makuha ang Pilipinas. Hindi lang po yung Bashi Channel, yung pagitan ng Taiwan at ng Pilipinas. At hindi lang Taiwan ang kailangan nilang makuha. Kasi doon mag-aabang lang sila, 'di ba? Eh, ang kipot-kipot na lugar na yun. Oh, so kailangan nila ngayon ang Pilipinas, kailangan nilang magiba ito dahil ito po ang second island chain ng Amerika dito sa Southeast Asia.
Pag nakuha tayo ng China, then they will have full control over the Pacific Ocean na parteng nasasakupan ng Pilipinas. So magbibigay ito ng it will definitely give hard time to Australia, United States of America, and other allies. Oo. At magiging malakas ang puwersa diyan ng Japan. So yari rito ay ng Japan, ng Russia. Yari dito ang Korea at saka ang Japan. 'Di ba? So yan yung matindi pong rebalancing of powers and I'm really, really sure hindi po yan magiging pabor sa atin. O, tanungin ko na lang po kayo, kayo ba, gusto nyo ba mga kababayan na tayo ay masa ilalim ng kontrol? Kasi yan ang mangyayari talaga dyan, nasa ilalim talaga tayo sa kontrol ng bansang China, ng komunismo. Alam niyo naman, iba ang trato nila sa mga hindi nila kalahi. Di ba? Ay nako. Yan po yung sana na naiisip ni Senator Robin Padilla. Ma-realize niya na tayo naman po ay tumitindig sa ating sariling mga paa. Pero hindi po naman natin, yung kakayanan natin hindi po sapat para tayo po ay maipagtanggol nito. Hindi po tama kasi na mamatay tayo kasi matatapang naman tayo at lumalaban tayo. Hindi po tama yun. Dapat pag may laban tayo po'y tagumpay. Tayo po panalo palagi. Di ba? Dahil pag natalo ka ng isang beses, shit. Kung hindi ka burado sa mapa, alipin ka ng tumalo sa'yo. Diba? So pareho dun, wala hong favorable. Aanhin mo naman ang mabuhay, alipin ka naman, 'di ba? Mamatay ka man, hindi mo naman, wala ka nang wala na, hindi ka na makakabalik. 'Di ba? So mainam na kung sakali mang mapalaban ka, makakatiyak ka na panalo ka. Ganun lang 'yun. At para masiguro mo 'yan, ano yung available? 'Di ba? Siyempre yung mga kaalyado na handang tumulong sa'yo, well at the same time, kaya naman nila gagawin 'yan, eh nanganganib din sila. So kung magkakaroon ng pagkakaisa, 'di ba? Why not? Oh, eh ang mahirap, ang ginagawa ni Senator Robin Padilla, talagang pinaninindigan niya na subscribing to former President Duterte's side, diba, for China. Eh, mas concern na concern yun sa China kaysa sa kapakanan ng Pilipinas. O ngayon, ang recent, di ba? Eh, paubaya na lang ang ating West Philippine Sea sa mga Intsik. Tapos eh, makiusap na lang tayo mangisda. Hayop. <laughs> Alright, siya, sige po mga kababayan, what do you think? Di ba? Please comment and like and share po this video. Alright, so thank you so